Hindi ko inakalang ang magiging sagot pala sa aking tanong kung bakit umalis sa amin ang aking ninong na itago na lang natin sa pangalang Igme at ang biglaang pagkawala ng ina ng isa sa aking kaklase na itago na lang natin sa pangalang Aling Flor, ay ang minsan na akin silang masalubong sa niyugan ng magkasama. Noong minsan na mag-shortcut ako patungo sa ilog na aking liliguan. At ang sabi sa akin ng Ninong Igme ay wala akong dapat pagsasabihan sa aking nakita. Sa bagay na iyon ay wala naman akong naisip na iba. Hindi ko naman kasi alam na pwede pala yun. Lalo't ang Ninong Igme ay ninong din ng anak ni Aling Flor. So, walang mali siya. Ang ibig kong sabihin, kumbaga, sa mas malalim pang eksplanasyon, dahil mayroong nag-uugnay sa kanila, dahil sa inaanak rin ng Ninong Igme ang anak ni Aling Flor, cannot be. Parang magpinsan, mag-auntie, maglola ang peg. Madalas kong marinig sa tropa na kapag mayroon daw buto ang isang lakatan, gusto raw iyon ng isang babae. Naisip ko naman hindi ba delikado yun? Isipin mo pa lang kung paano yun mapupunta doon, kakabahan ka na. Risky dahil sabi ng isa sa aking kakilala, toothbrush lang ay sapat na. Hanggang sa ako na mismo ang makatuklas noong minsan namang ako ay mamana at sa ilog kung saan maraming hipon, isda at igat, marahan akong nagtago dahil naaktuhan ko ang pagpasok. Sa probinsya kung saan ako isinilang at nagkaisip, ang taon kung saan inakala kong ang chismis at something fishy with kapitbahay, ninong, kumare at kung ano-ano pa ay inakala kong hindi pa nag-e-exist ay hayag na pala at literal nang umiiral. Lumaki ako sa pamilya na hindi nalalayo sa pamilyang meron ng iba. Simple, gigising na mayroong kape sa umaga, kakain ng agahan, tanghalian, at kung minsan bago dumating ang hapunan ay meron pang merienda. Dalawa kaming magkapatid, ako na isang lalaki at ang nakababata sa akin ay isang babae. Sa lugar namin kung saan ako isinilang, isang bahay lamang ang malapit sa amin na mismong kapatid ni Papa na aking tita. At meron akong mga pinsan. Sa lugar kung saan ako isinilang, lumaki at nagkaisip, ang aking pinakapasyalan ay ilog o kung hindi man, ay ang aming niyugan.
Mula sa aking pagkabata na ang madalas naming laro ng aking nag-iisang kapatid, pag hindi piko, jackstone, lastiko, luto-lutuan, at kung ano-ano pa, kung minsan ay kasama namin ang aming mga pinsan, ay akin lamang appetizer para sa aking tunay na trip kapag ako'y nag-iisa. Hindi naman ako boring na tao o naboboring, pero noong aking kabataan, mas gusto kong ako'y nag-iisa. Naninirador sa niyugan, sa ilog, o kung saan merong spot ng tambayan ng ibon. Bukod doon, magpunta sa gubat at maghanap ng wala. At sa ilog naman para maligo at mamana. Tawagin mo na lang akong Buknoy, 38 years old, pamilyado at meron kaming dalawang supling ni Mrs. na isang flight attendant. Iyon ang mga trip kong gawin dahil bilang bata na laki sa bundok ay hindi ko talaga hilig ang makipaglaro lang. Para sa akin, wasting time iyon, lalo na noong pumasok ako ng elementary. At oo nga pala, ang isa sa aking mga hilig na dahilan kung saan ay hindi na mabilang kung ilang ulit akong nagarote at napagalitan ang maghanap ng gagamba sa kung saan saan. Grade 1 to grade 6 ay masasabi kong makulay ang aking naging pag-aaral. Bukod sa tinamaan ako ng puppy love na nagagawa kong dala ng bayabas, dalandan passion fruit na iniaabot kong palihim o kung minsan ay sa likod ng school sa aking nagugustuhang babae. Eh kahit walang baon ay talagang masaya. Kahit ang totoo medyo mahina ang aking kokote pagdating sa pag-aaral. Isa ako sa mga bulastog na estudyante, magulo, makulit at madalas may sugat. Isa rin ako sa mga estudyante na madalas kalbuhin dahil sa kuto. <laughs> Pero habang lumalaki naman ang inyong abang lingkod, nagiging matino naman ako. Maliban sa noong minsan na aking elementary days, ay naranasan ko na rin ang manghuli ng palaka ng may palaka. <laughs> At ang ikinatakot ko baka ako'y isumbong at pihadong katakot-takot na sermon ang aabutin. Pakialaman mo ba naman ang hindi sa iyo eh. <laughs> Ang hilig kong iyon, gagamba, pagpunta ng ilog at niyugan, manirador at magpunta sa gubat para maghanap ng wala, ay dinala ko hanggang sa noong ako'y mag-high school, na talaga namang may kalayuan sa amin. At kung gusto mo talaga ang makatapos ng pag-aaral, kahit hanggang high school, ay hindi lang dapat sipag ang mayroon ka. Dapat may baon ka ring tiyaga.
Noong high school, hindi naman porket ganoong malayo eh, baka sabihin nyo nakaranas ako ng pangangamote. Pero mangyayari lang yun kung wala kaming magulang na nakasuporta sa amin ng kapatid ko. Dahil noong high school, dahil nga mauubos ang oras namin kung kami mag-uuwian, ay nagrenta na lang kami ng bahay malapit sa school. Kami ng kapatid ko at aming mga pinsan. Hanggang sa kami nakatapos. Noong nag-aaral ako ng high school, pag-araw ng Sabado at Linggo, ay humahanap ako ng sideline, mamundok kasama ang tropa at maghanap ng orchids. O kaya naman kopra. O kaya naman kupra, uling at kung ano-ano pang pwedeng maging pera pag araw ng Lunes. Kumbaga, dagdag allowance na rin naming magkapatid. At dito na nga nagsimula ang pagkaunawa ko sa marami pang bagay-bagay. Tulad ng mga hindi pwede, pero pwede naman pala. Mga bagay na kapag ipilit, pwede. Mga sikreto ng pag-iibigan na pwedeng magkita pero bawal ang may makakita. At dito may kinalaman ng isa sa aking mga ninong. Sa amin sa probinsya, meron akong dalawang ninong. Isa sa Binyag at ang isa naman ay sa Kumpil. At si Ninong Igme na gumawa ng problema ay ninong ko sa Kumpil noong ako'y elementary. Noong ako'y high school, kapag wala kaming racket ng mga taga-baryo, pag hindi mamana ay maligo sa ilog ang aking pampalipas oras nang minsan na hindi inaasahan, noong mag-shortcut ako at dumaan ng niyugan para magtungo sa ilog, ay nasa lubong ko ang Ninong Igme at si Aling Flor na nanay ng isa sa aking kaklase noong elementary. Siyempre, dahil hindi namin expected ang mangyayari, nagkabulagaan kami. Ako nagulat dahil may tao, eh sila nagulat. Sa dahilang sila lamang ang nakakaalam. At sinabi sa akin ng Ninong Igme, wala akong dapat pagsabihan sa aking nakita. Ako naman, dahil pareho ko silang kilala at sa aking pagiging inosente, ay wala akong naisip na kung ano. Basta nasa lubong ko sila, yun lang yun. Ako naman, noong masalubong ko sila sa kung ano ang dahilan kung bakit ako nandun, ay itinuloy ko lamang. Nagpailog ako at kung ano-ano pa. 2 or 3 days kung hindi ako nagkakamali noong masalubong ko ang mag-ama ni Aling Flor. Ang kanyang mister na itago na lang natin sa pangalang Mang Buloy at ang kanyang anak na aking kababata na itago na lang natin sa pangalang Kolotoy. <laughs> At ang bungad nila sa akin, dahil sa Ilaya ako nakatira ay, "Bok, nakita mo ba si Mama?" Bigkas ni Kolotoy, na para bang kakagaling lamang sa iyak.
Nang narinig ko ang sinabing iyon sa akin ng aking kababata, ay ang sinabi sa akin ng Ninong Igme ang aking naalala. Kaya nasabi ko, eh hindi eh, bakit? Anong meron? Hindi siya umimik at nagdiretso na ng paglakad. Na yun pala, sa ilang araw na lumipas, simula nang ang Ninong Igme at Aling Flor ay aking makita, ay meron na rin palang ibang nakakita sa kanila ng magkasama. At ang isa sa kanila ay ang isa sa tropa noong magsuga ng kabayo sa Ilaya. At noong muli nga kaming magkasama-sama para humanap ng pwedeng gawing pera, nagsimula ang tinatawag na chismis pero totoo at hindi gawa-gawa lamang. Dahil relate ako sa kanilang pinag-uusapan, na ako naman eh kunyari walang alam. Noon din ako'y high school, narinig ko na ang tungkol sa di umano'y advantage kapag ang lakatan ay merong munggo beans. At narinig ko nga mula sa aking tropa na kaya raw sumama si Aling Flor kay Ninong dahil ang Ninong Igme raw ay may taglay na munggo. <laughs> Doon ay hindi na napigilan pa ang pagkalat ng balita na naging dahilan upang hanapin ni Mang Buloy ang Ninong Igme. Na wala namang nakakaalam ay tumakas na pala at sa Marcos Highway dumaan. Doon ay napatawad naman ng Mang Buloy si Aling Flor. Sa bagay na iyon eh, wala na eh, tapos na eh, nakasibat na. Doon ko pa rin lang naisip na kaya pala umalis sa amin ang Ninong Igme ay para matestingan ang kanyang agimat kung effective nga ba. Noong minsan na muli akong magdaan sa niyugan para sana maligo, noong malapit na ako sa isang layon, kung saan ay spot ko rin ang pamamana dahil sa hipon, isda at igat, ay bigla naman akong kinabahan at biglaan akong napatago noong makita ko ang pagpasok ng isang malaking baboy ramo sa kakahuyan, na para bang kakatapos lang magbabad sa ilog. Sa takot ko at isang maliit na kampit lamang naman ang aking dala, eh umuwi na ako sa amin.